So, ayan, good morning. So, ayan, tayo bibili at titingin tayo ng pang-ulam. So, good morning po sa inyo lahat. Tingin po tayo. So, ayan, dating gawi, lakad-lakad muna ulit tayo. Para ma-exercise yung ating mga paa. So, ayan. Maganda po sa umaga po yan, tayo maglakad-lakad. So, mga kares, nakabili na tayo ng ano, ayan, panang manok, sa luya. Siling berde. So, bibili na tayo ng papaya, saka ng gata. Yan, mga karels, so, babalikan ko po kayo. So, mga karels, magandang tanghali po sa inyo lahat. So, magluluto tayo ng ginataang chicken feet with papaya. So, yan. Tara, samahan niyo po ako magluto. So, luya. Ayan. So, yung pinaka chicken feet natin o paa ng manok ay medyo pinalambot na po natin. Para po sa gano'n, na madali pong maluto yung ating ulam. Yan. So, igigisa lang po natin ngayon yung ating bawang sibuyas at siyempre yung ating chicken feet o paa ng manok at siyempre yung ating papaya. So, sibuyas. Ayan. So, bawang. Ayan. Ayan. So, igisa muna natin, mga karels, mga kawaite, yung ating luya, bawang, sibuyas. Yan. At siyempre, susunod na po natin yung ating paa. So, medyo nabili pa kasi ng patis, so asin na muna ang gagamitin natin. So, medyo nakalimutan kasi, naubos na pala yung aming patis. So, lagyan natin yung ating paa. Ayan, yung chicken feet. Ayan. So, haluin muna natin. Ayan, oh. So, ayan, medyo malambot na yan. So, isasabay na lang natin yung ating papaya dyan. So, igisa muna natin. Ating papaya. Ayan. So, ayan, medyo hindi ko na pinili pinakagayat ng ating papaya kasi medyo hindi naman natin inano yung ating pinakapaa, kaya okay na rin yan. So, ayan, naggata na rin po tayo. So, ayan, ilalagay natin yung ating pangalawang gata para mabilis po lumambot yung ating ano. Ayan. Yan yung ating pangalawang gata. At siyempre, ilalagay natin ng ano yan, asin at paminta. So, lagyan natin ng asin. Ayan. So, halo-halo lang tayo. Mikos-mikos. Yan. So, ganyan lang yung ating gagawin. So, lagyan natin paminta. Yan.
Mga paminta. Yan. So, hayaan lang muna natin kumulo yung ating pangalawang gata. Yan. So, tatakpan muna natin yan mga karilis, mga ka-YT. So, mga karilis, takpan muna natin yung ating ginatang chicken feet with papaya. So, yan, hayaan lang natin na lumambot yung pinakapapaya niya. So, lalagyan natin yung ating sili at saka yung ating siling berde at yung sa ating siling labuyo. Lalagyan natin yung ating yan, siling labuyo. Ayan. Siyempre yung ating siling berde. Ayan. So, tatakpan muna natin uli. At siyempre yung ating kakanggata lang yung ating ilalagay dyan. Saka yung ating pampalasa. Siyempre yung ating pangunahing pampalasa, asukal. So, pagsasabay na po natin yun mamaya. So, hayaan lang muna natin lumambot yung ating papaya. So mga Chris, okay na po itong ano, ilalagay na po natin yung ating kakanggata at siyempre titimplahan natin yung ating pampalasa. Yung ating ginagamit na pampalasa, asukal. Pero ito yung ating kakanggata. Yan. So, sabi ko nga, talagang purong gata kasi yung ginagamit ko. Ayan, nakikita nyo naman talaga yan. So, bihira talaga akong gumamit ng mga nasa sachet o nasa pack. So, talaga kakanggata yung ginagamit ko. So, ayan, natin itimpla natin ang asukal. Yan, oh. So, ito yung talaga pangunahin ko, ano, asukal. Yan. So, nasa inyo kung ano yung gagamitin nyo pampalasa. So, mga karilis, mga ka-YT. So, ito lang yung ating pagluluto. Napakasimple lang. So, sabi nga, yun. Yun yung aking ginagawang pampalasa. Yan. Haluin na natin. So, hayaan lang natin kumulo yung pinaka kakanggata natin. So, okay na po yan. So, tatakpan muna natin uli. So, yan, tatakpan muna natin uli. Hayaan muna natin lumambot yung pinakakakanggata natin. So, okay na po yan. So, tikiman time na po tayo. So, ayan mga karis, mga ka-YT. Okay na po yung ating ginatang chicken feet. Yan ang gawin yung luto sa chicken feet with papaya. Tara, eat! Yan! Yan ang gawin yung luto sa chicken feet. So, itry nyo na po.